Sa Davao City, mahigit 700,000 piso na halaga ng suspected shabu ang nasamsam ng otoridad sa apat na magkahiwalay na anti-illegal drug operations kung saan apat na individual ang arestado. Ang blotter mula kay Joelyn de la Cruz.
Sa loob ng 24 oras, mula June 8 hanggang June 9, 2025, nakumpiska ng Police Station 7, Paquibato ang suspected shabu na nagkakahalaga ng 727,600 pesos. Nasamsam naman ng Police Station 13 Mandug ang hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 4,080 pesos. Sa Police Station 16 Maa, nakumpiska ang pinaniniwalaang shabu na nagkakahalaga ng 40,800 pesos. 11,288 pesos na halaga ng suspected shabu naman ang nasamsam ng City Drug Enforcement Unit. Kinikilala at pinahahalagahan ng DCPO ang suporta ng mga opisyal na barangay, komunidad at local government unit sa pakikilahok sa kampanya kontra ilegal na droga. Joelyn de la Cruz, IMINDS, Philippines.